Yun, napunta tayo dyan sa Bocaue sa may C A G, sa mga bilihan ng mura mga power tools, yung mga barena, mga grinder, mga uh, pang-welding. Kaso sarado pa sila kaya ayun, wala tayong nabili. At ito yung mga nakalatag na mga gamit nila. Dalawang beses ako napunta dyan dahil una, dyan yung tinurong location nung, nung na-share nga sa atin, pero hindi naman pala yan yung client natin. Kaya ang ginawa ko, pinunta ko na lang, binalikan ko. Bibili dapat ako ng pang-welding. Pero yun, syempre kwentuhan lang to sa Beejam Pahakot Pasakay. At saka syempre maraming maraming salamat sa mga nagiging client natin. At ito syempre, biyahe nga tayo. Pangalawang biyahe na namin to, nakapag nakapagbiyahe na kami ng Bocaue to Bocaue lang. Parang sakay namin kinuha yung gamit. Tapos dinala namin yung gamit doon sa malapit sa sa Arena, Philippine Arena. At saka papunta na kami ngayong Guiguinto sa may, ayan, nasa Balagtas ngayon, papunta na kami ngayong Guiguinto. O Santa Rita, doon sa may Ligas Santa Rita. Na, kami dumaan, Paligas Malolos dapat yun eh. Yan, papunta na kami dyan sa Paligas kami. Tapos kinuha lang namin yung mga ilang bagay, ilang gamit. At saglit na saglit lang namin uh, kinarga yan dahil konti nga lang. Pero kaila, may mga kailangan ingatan dyan, kagaya ng mga table na babasagin. Yan, kagaya nito. Kaya kumbaga sabi ko, di balik akong uh, mabagal, basta ako yung gamit maingatan natin dahil minsan talaga hindi mo maiiwasan yung mga ganyan, eh, tumatama sa ganito, tumatama sa ganyan. Kaya sabi ko, ingatan natin, lalo na yung mga T V, lalo na yung mga rep. At ito syempre papunta na kami Bulacan, Bulacan. Sa Cool Waves namin dadalhin, sa may malapit sa Cool Waves yan. At syempre pumasok kami, tagkiwan kami ng I D dyan. At lagi naman yon sa mga subdivision. At ito syempre isang mabilis, isang babaan lang din to. At nagpapasalamat kami sa mga nagiging client namin na lagi sa atin nag-P P M. At sa kalokohan ko dyan, dahil nga pero pauwi na yata ako dun eh. May dapat, may naging query kasi sa akin sa cellphone. Sabi, sir, magkano ba yan? Tumawag ba? Tapos, uh, ang sabi sa akin, uh, sir, uh, sige, send ko po sa page niyo yung video eh. Tapos hindi, sinend ko yung pangalan ng page namin. Tapos sabi ko, sir, huwag papakot po kayo. Sir, hindi na po. Sobrang mahal po. Ah, sobrang mahal po. Ah, tapos parang magbibiro ako na i-send ko lang sa sa G C namin yung sabi ko, gusto mo ng mura? Ah, eto mura. Yung P I na salita, ayun. Pero hindi ko siya talaga isesend sa kanya. Kaso ang nangyari, nasend sa kanya, dapat i, si, i-ano ko lang yun, i-screenshot ko lang, uh, napabiro, tapos isesend ko ron sa G C namin. Kumbaga naging query siya na, sir, ang mahal naman. Tapos gusto ko muna mong mura, tapos hindi ko siya isesend, tapos i-screenshot ko siya, sesend ko sa G C namin. Ang nangyari nga, Nasend doon sa client natin, ipopost daw ako. Kaya yun, thank you sa magpo-post sa atin kahit papaano, advertisement sa atin yan. Sabi, good uh, and bad publicity, still publicity. At basta ginagawa natin yung yung trabaho natin, okay lang yun. At saka doon ako masani, mas excited ako sa mga ganong bagay. Kasi totoo naman, hindi naman mura yung mga ganyan eh. Tsaka syempre ito, nagpagawa rin tayo ng, ng sasakyan. May tumatagas doon sa may ano natin eh, sa may preno natin. Tapos nagpabawas din tayo ng konti ng book. Napakasama ng pakiramdam ko nito. Dapat magpapalit pa ako ng sanggulong pero hindi ko na nagawa. Yun lang, sumayin nyo ka pa yung Pampis be with you. God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.